Ang silid, panahian ay naging puso ng Villa Silencio. Ang dating malamig at tahimik na espasyo ay naging isang pugad ng malikhaing enerhiya. Sa ilalim ng gabay ni Lira, hindi lang ang tatlong manikang leon ang nabuo. Gumawa sila ng mga unan na hugis bituin, mga kumot na may disenyong sasakyan, at maliliit na hayop na gawa sa retaso. Bawat tahi, bawat gupit, ay isang hakbang palayo sa kalungkutan. Si Makisig, na laging seryoso, ay natuklasan ng kasiyahan sa paglikha ng mga pattern. Si Maliksi, na dating mapanira, ay naging eksperto sa paglalagay ng palaman sa mga manika. Tinitiyak na ang bawat isa ay malambot at perpekto sa yakap. At si Mahinay, sa kanyang tahimik na mundo, ay nagpakita ng isang pambihirang talento sa pagpili ng mga kulay, na para bang bawat sinulid na kanyang pinipili ay may kwentong sinasabi. Hindi na lang sa loob ng silid, panahian na nanatili ang pagbabago. Dinala ni Lira ang kanilang malikhaing proyekto sa labas. Sa dating abandonadong hardin sa likod ng bahay, nagsimula silang magtanim. Hindi lang mga bulaklak, kundi pati mga gulay. Natuto ang mga bata na dungisan ang kanilang mga kamay sa lupa, na madama ang koneksyon sa isang bagay na tumutubo at nabubuhay. Habang pinagmamasdan ni Armand ang lahat ng ito mula sa bintana ng kanyang opisina, isang damdamin na matagal na niyang kinalimutan ng unti, unting bumabalik, kapayapaan. Ang mahigpit na kontrol na pinaniniwalaan niyang kailangan niya para protektahan ang kanyang mga anak ay dahan, dahang lumuluwag. Nakikita niya silang tumatawa. Nakikita niya silang nagiging bata muli. At sa gitna ng lahat ng iyon, si Lira. Hindi na lang siya isang empleyado. Siya ang araw na nagpatubo sa mga halaman sa kanyang hardin. Ngunit may mga ahas na nagkukubli kahit sa pinakamagandang hardin. Si Beatrice, na nakakaramdam na nawawalan na siya ng lugar sa buhay ni Armand, ay nagpasya na kailangan na niyang kumilos. Hindi sapat ang simpleng pagdududa. Kailangan niya ng isang bagay na sisira kay Lira ng tuluyan. Sa pamamagitan ng isang pribadong investigador, nakuha niya ang lahat ng detalye tungkol sa nakaraan ni Lira, ang buong medikal na ulat tungkol sa pagkamatay ng kanyang anak, ang mga record ng kanyang pagpapatingin sa isang psychiatrist para sa matinding depresyon, at ang mapait na legal na labanan sa pamilya ng dati niyang asawa. Sa mga kamay ni Beatrice, ang trahedya ni Lira ay naging isang sandata. Malapit na ang kaarawan ng kambal. Ito rin ang anibersaryo ng pagkamatay ni Ilara. Sa loob ng dalawang taon, ito ay isang araw ng mabigat na kalungkutan sa Villa. Ngunit ngayon, nagmungkahi si Lira ng isang bagay na iba.
Bakit hindi natin ipagdiwang ang buhay niya sa halip na ang kanyang pagkawala? Sabi niya kay Armand, isang gabi. Maari tayong magpalipad ng mga parolang papel sa hardin. Bawat isa ay may sulat para sa kanya. Nag-aalangan si Armand sa simula, ngunit nang makita niya ang pananabik sa mga mata ng kanyang mga anak nang marinig nila ang ideya, pumayag siya. Ito ang pagkakataong hinihintay ni Beatrice. Alam niya na si Maliksi ay may matinding allergy sa isang partikular na uri ng industrial grade na pandikit. Ang allergy na ito ay minana pa nito sa pamilya ng kanilang ina. Isang bagay na alam na alam niya, ngunit hindi alam ni Lira. Isang gabi, dalawang araw bago ang kaarawan, habang ang lahat ay natutulog, pumasok si Beatrice sa villa gamit ang sarili niyang susi. Dumiretso siya sa silid, panahian. Maingat niyang kinuha ang bote ng non pasik na pandikit na ginagamit ni Lira at pinalitan ito ng isang halos kaparehong bote ng nakalalasong pandikit na binili niya. Itinago niya ang orihinal na bote sa ilalim ng isang tumpok ng mga retaso. Ang kanyang plano ay simple, ngunit demonyo. Dumating ang araw ng kaarawan. Ang umaga ay puno ng isang kakaibang halo ng kalungkutan at pag-asa. Sa hapon, nagtipon silang lahat sa silid, panahian para gawin ang mga huling parolang papel. Ang bawat isa ay abala sa pagsusulat ng kanilang mga mensahe. Ate Lira, paabot po ng pandikit, sabi ni Maliksi, na siyang inatasang magdikit sa mga dulo ng papel. Sige, mahal, sagot ni Lira, abala sa pagtulong kay Mahinay na iguhit ang kanyang mensahe, isang larawan ng isang pamilyang may limang tao na magkakahawak, kamay sa ilalim ng araw. Kinuha ni Maliksi ang bote ng pandikit at nagsimulang magtrabaho. Pagkatapos ng ilang minuto, nagsimula siyang umubo. Isang tuyong ubo sa simula na sinundan ng pamumula ng kanyang mukha. Anak, ayos ka lang? Tanong ni Armand, na agad napansin ang pagbabago. Biglang nahirapang huminga si Maliksi. Ang kanyang mga mata ay nanlaki sa takot. Hindi po, ako. Makahinga, garalgal niyang sabi. Isang iglap, ang masayang silid ay naging isang eksena ng purong sindak. Pinuhat ni Armand ang kanyang anak habang si Lira naman ay nagmamadaling tumawag ng ambulansya. Sa gitna ng kaguluhan, aksidenteng natabig ni Beatrice, na kadarating lang para sa pagdiriwang, ang isang kahon ng mga gamit ni Lira.
Kumalat sa sahig ang laman nito, mga sinulid, gunting, at isang maliit na bote ng kanyang lumang gamot para sa depresyon. Sa ospital, ang bawat minuto ay parang isang walang hanggan. Nang sa wakas ay lumabas ang doktor at sinabing stable na si Maliksi, isang kolektibong buntong, hininga ng ginhawa ang pinakawalan nila. Ngunit sa sandaling iyon, sinimulan ni Beatrice ang kanyang huling pag-atak. Umiiyak, niyakap niya si Armand. Armand, muntik na nating mawala si Lixie. Salamat sa Diyos at ligtas siya. Pagkatapos, tumingin siya kay Lira. Ang kanyang mga mata ay puno ng kunwaring awa at akusasyon. Lira, alam kong mahirap ang pinagdaanan mo, pero paano mo nagawa ito? Anong ibig mong sabihin? Naguguluhang tanong ni Lira. Ang pandikit. Sabi ni Beatrice, itinuturo ang bote na dinala ng isa sa mga medik. Alam nating lahat ang allergy ni Lixie. Bakit ka gagamit ng ganitong klase ng pandikit? Hindi ko alam, sabi ni Lira. Ang kanyang boses ay nanginginig. Hindi iyan ang pandikit na ginagamit namin. Ang sa amin ay ligtas para sa mga bata. Ngumiti si Beatrice ng mapait. Inilabas niya mula sa kanyang bag ang isang folder at iniabot ito kay Armand. Armand, ayokong gawin ito. Pero kailangan mong malaman ang katotohanan. Nanginginig ang mga kamay na binuksan ni Armand ang folder. Sa loob, nakita niya ang mga kopya ng mga medical record ni Lira, mga ulat tungkol sa kanyang malalim na depresyon. At ang pinakamasakit, isang pahayag mula sa dati niyang biyena na nagsasabing si Lira ay hindi matatag at isang panganib sa mga bata. Nakita mo ba, Armand? Pulong ni Beatrice, ang kanyang boses ay parang lason. Hindi niya sinasadya, marahil. Nagdadalamhati siya. Nalilito. Nakita niya sa mga anak mo ang anak na nawala sa kanya. At ngayon, sa araw na ito, sa araw ng pagkamatay ni Elara, baka hindi niya nakayanan. Tumingin si Armand mula sa mga papel, patungo kay Lira. Ang kanyang isip ay isang bagyo ng takot, pagdududa, at ang mga lason na salita ni Beatrice. Nakita niya ang babaeng nagbalik ng tawa sa kanyang tahanan, ngunit ngayon, sa likod nito, nakikita niya ang anino ng isang babaeng hindi matatag, isang panganib.
"Umalis ka," sabi ni Armand. Ang kanyang boses ay mahina, ngunit puno ng yelo at bakal. Natigilan si Lira. "Armand, pakiusap. Maniwala ka sa akin. Sinabi kong umalis ka." Sigaw niya. Ang kanyang boses ay umalingawngaw sa puting pasilyo ng ospital. "Huwag ka nang magpapakita sa akin o sa mga anak ko, kahit kailan." Tinalikuran ni Lira. Ang mga luha ay bumabagsak na sa kanyang mga pisngi. Ang hardin na maingat niyang itinanim sa Villa Salencio ay biglang nilamon ng isang nakakapasong apoy, at ang natira na lang ay abo. Sa pag-alis ni Lira, ang Villa Salencio ay muling nilamon ng isang katahimikan na mas malalim at mas masakit kaysa dati. Ang silid, panahian ay muling isinara. Ang mga manikang hindi natapos at ang mga parolang papel ay naiwang nakakalat, mga testamento sa isang kaligayahang biglang pinatay. Ang hardin sa labas, na minsay nagsisimula ng mamukadkad, ay unti, unting nalanta, hinahanap ang kamay na nag-alaga dito. Ngunit ang pinakamatinding tinamaan ay ang tatlong bata. Ang liwanag na dinala ni Lira sa kanilang mga mata ay muling namatay at napalitan ng isang kadilimang puno ng pagkalito at sakit. Si Maliksi, matapos gumaling, ay naging mas mapanira pa kaysa dati. Ngunit ngayon, ang kanyang mga kilos ay may kasamang galit na nakadirekta sa kanyang ama. Si Makisig ay nagtayo ng isang pader ng yelo sa paligid niya. Hindi na niya kinakausap si Armand. Tanging tango at iling na lang ang kanyang mga sagot. Ngunit ang pinakakawawa ay si Mahinay. Ang maliit na pag-asang natagpuan niya ay tuluyang naglaho. Bumalik siya sa kanyang tahimik na mundo, yakap. Yakap ang manikang inayos ni Lira, na ngayon ay tila ang tanging alaala na lang ng isang masayang panahon. Paulit, ulit niyang hinahaplos ang butones na mata nito, na para bang doon niya hinahanap ang nawawalang kalinga. Si Armand ay nalulunod sa sarili niyang impyerno. Sa isang banda, naroon ang matinding ginhawa na ligtas ang kanyang anak. Sa kabilang banda, naroon ang bigat ng kanyang desisyon. Pinilit niyang paniwalain ang sarili na ginawa niya ang tama, na pinrotektahan niya ang kanyang pamilya mula sa isang panganib. Ngunit tuwing gabi, kapag dumadaan siya sa nakakandadong pinto ng silid, panahian, o kapag nakikita niya ang tatlong malungkot na anyo ang kanyang mga anak, isang matalim na pagdududa ang tumutusok sa kanyang puso.
Ang pagdududa na yon ay nagsimulang lumaki, pinapakain ng mga maliliit na bagay. Isang araw, nakita niya si Makisig sa hardin, sinusubukang bunutin ang mga damo sa paligid ng isang yusbong ng kamatis, isang bagay na itinuro sa kanila ni Lira. Sa isa namang pagkakataon, narinig niyang humuhuni si Maliksi ng isang kantang madalas awitin ni Lira habang sila'y nagtatrabaho. Ang mga ito ay maliliit na multo ni Lira na gumagala sa kanyang tahanan, mga paalala ng isang buhay na nawala sa kanila. Si Beatrice, sa kabilang dako, ay ipinagpatuloy ang kanyang papel bilang ang perpektong tita. Araw, araw siyang nasa villa, nagdadala ng mga mamahaling pagkain at laruan, sinusubukang punan ang puwang na iniwan ni Lira. Ngunit ang mga bata ay hindi tumutugon. Ang kanyang mga regalo ay hindi ginagalaw, at ang kanyang mga pagtatangkang makipaglaro ay sinasalubong ng malamig na katahimikan. Isang gabi, halos isang linggo na mula nang umalis si Lira, hindi na nakayanan ni Armand ang katahimikan. Pumasok siya sa silid ng mga bata. Si Makisig at Maliksi ay nagkukunwaring tulog. Si Mahinay lang ang gising, nakaupo sa kanyang kama, umiiyak ng walang tunog. Ang kanyang maliliit na balikat ay nanginginig. Sa kanyang kamay, hawak niya ang manika, na ngayon ay may bagong sira, bahagyang natastas ang tahi sa braso dahil sa paulit, ulit niyang pagpisil dito. Naupo si Armand sa tabi ng kanyang anak. "Anak, anong problema?" Mahina niyang tanong. Inabot niya ang kamay para kunin ang manika. "Halika, aayusin ni Daddy." Pero sa halip na ibigay ito, mas lalong hinigpitan ni Mahinay ang yakap dito at umatras palayo sa kanya. At pagkatapos, sa gitna ng kanyang mga hikbi, ang mga salitang matagal nang nakakulong sa kanyang dibdib ay sumabog palabas. "Ikaw, ikaw po, Pin, paalis mo siya," sigaw ni Mahinay, ang kanyang munting boses ay basag at puno ng sakit. Si Tita Beatrice, dinaya niya tayo, pinalitan niya ang pandikit. Nakita ko po, natigilan si Armand. Ang mga salita ng kanyang bunsong anak ay parang isang kidlat na tumama sa kanya. "Anong sabi mo, anak?" "Nakita ko po siya," pagpapatuloy ni Mahinay. Ang mga salita ay tuloy, tuloy na ngayon. Nung gabi, pumasok po siya sa silid.
Akala ko po, si Ate Lira. Pero, kinuha niya yung pandikit natin. Tapos, may inilagay siyang bago. Amoy. Amoy po gamot. Biglang nag, ugnay. Ugnay ang lahat sa isipan ni Armand. Ang reklamo ni Makisig na amoy gamot ang gamit ni Tita Beatrice. Ang biglaang pagdating ni Beatrice sa mismong oras ng kaguluhan. Ang kahandaan nito sa mga dokumento laban kay Lira. Isang nakakabinging galit ang kumulo sa loob niya. Isang galit na hindi para kay Lira, kundi para kay Beatrice, at isang mas malalim at mas masakit na galit para sa kanyang sarili. Naging bulag siya. Nagpadala siya sa takot. Hinalikan niya sa noo si Mahinay. Magpahinga ka na, anak. Pangako, aayusin ko ito. Hindi na siya nag-aksaya ng panahon. Bumaba siya at dumiretso sa kanyang opisina. Binuksan niya ang kanyang computer at pinanood ang recording ng security camera mula sa pasilyo ng ikalawang palapag. At nandoon na. Malinaw na malinaw. Ang anino ni Beatrice na pumasok at lumabas sa silid, panahian, dalawang gabi bago ang kaarawan. Ang katotohanan ay isang suntok na halos nagpabagsak sa kanya. Hindi niya pinalayas ang isang panganib. Pinalayas niya ang tanging taong nagtangkang buuin muli ang kanyang wasak na pamilya. At niyakap niya ang mismong demonyong sumisira sa kanila. Kinabukasan, maagang dumating si Beatrice, may dalang basket ng mga prutas. Ang kanyang mukha ay nakasuot ng maskara ng pag-aalala. Kamusta na ang mga bata? Tanong niya. Hinarap siya ni Armand. Ang kanyang mukha ay kalmado, ngunit ang kanyang mga mata ay nag-aapoy. Nakita ka ni Mahinay, Beatrice, sabi niya. Ang kanyang boses ay walang emosyon. Nawala ang ngiti ni Beatrice. Anong pinagsasabi mo? Nakita ka niyang palitan ang pandikit. Sa isang iglap, ang lahat ng pagkukunwari ni Beatrice ay gumuho. Ang kanyang mukha ay naging isang anyo ng galit at inggit. At ano ngayon? Sigaw niya. Ginawa ko iyon para sa inyo, para protektahan kayo sa kanya. Isang babaeng sira ang ulo. Ang tanging sira dito ay ikaw. Malamig na sabi ni Armand.
Nagsinungaling ka. Nanakit ka ng mga inosenteng bata. At ginamit mo ang sarili kong takot laban sa akin. Lumabas ka sa bahay ko. At kung susubukan mong lumapit sa mga anak ko ulit, sisiguraduhin kong hindi ka na makakakita ng sikat ng araw. Nang umalis si Beatrice, isang katahimikan ang muling bumalot sa villa. Ngunit ngayon, ito ay katahimikan ng pagsisisi. Tumingala si Armand at nakita niya ang kanyang tatlong anak na nakatayo sa itaas ng hagdanan, nakikinig sa lahat. Naglakad siya papunta sa kanila. Lumuhod siya sa harap nila, kaya't magkakapantay na sila. Tumingin siya sa mata ng bawat isa. Nagkamali ako, sabi niya. Ang kanyang boses ay basag. Nagkamali si Daddy. Patawarin niyo ako. Niyakap siya ng kanyang tatlong anak. Isang mahigpit na yakap ng pagpapatawad. Kailangan natin siyang hanapin, bulong ni Makisig sa kanyang tenga. Kailangan nating ibalik si Ate Lira. Tumango si Armand. Alam niya kung ano ang dapat gawin. Ang paghingi ng tawad sa kanyang mga anak ay ang unang hakbang. Ang susunod, at ang pinakamahirap sa lahat, ay ang hanapin ang babaeng winasak niya at humingi ng kapatawaran. Ang kanilang paglalakbay para mahanap muli ang nawawalang puso ng kanilang tahanan ay nagsisimula pa lamang. Ang paghahanap kay Lira ay naging isang misyon para sa pamilya Del Fuego. Hindi ito simpleng paghahanap ng isang nawawalang empleyado. Ito ay isang paglalakbay para mahanap ang nawawalang piraso ng kanilang puso. Sa bawat bayan na kanilang pinupuntahan, si Armand ang nagtatanong sa mga tao, habang ang tatlong bata naman, bitbit ang mga manikang leon na kanilang ginawa, ay ipinapakita ang litrato ni Lira na nakuha ni Armand mula sa kanyang mga papeles. Nakita niyo po ba ang Ate Lira namin? Tanong nila sa lahat. Ang kanilang mga boses ay puno ng pag-asa. Pagkatapos ng halos isang linggong paghahanap, isang impormasyon ang nagdala sa kanila sa isang maliit na bayan sa tabi ng dagat. Isang lugar na malayo sa ingay ng syudad, kung saan ang hangin ay amoy ng alat at ang tunog ng mga alon ang musika. Doon, sa isang maliit na pagawaan ng palayok na tinatawag na ang muling paghubog, natagpuan nila siya. Nakatayo si Lira sa gitna ng isang grupo ng mga lokal na bata. Ang kanyang mga kamay ay puno ng luwad. Tinuturuan niya sila kung paano humubog ng maliliit na tasa at mangkok.
Ang kanyang buhok ay nakatali ng simple at ang kanyang damit ay may mga mansa ng putik. Mukha siyang mas payat at may bakas pa rin ng kalungkutan sa kanyang mga mata. Ngunit mayroon ding isang bagong kapayapaan sa kanyang kilos, isang kapayapaang natagpuan sa paglikha at pagtulong sa iba. Tumayo si Arman sa di kalayuan, kasama ang kanyang mga anak. Ang kanyang puso ay kumakabog ng malakas. Anong karapatan niyang guluhin ang bagong buhay na ito? Ngunit ang mga bata ay hindi na makapaghintay. Sabay, sabay silang tumakbo palapit kay Lira. Ate Lira, napatigil si Lira sa paggalaw. Dahan, dahan siyang lumingon, at nang makita niya ang tatlong pamilyar na mukha, ang hawak niyang luwad ay nahulog sa sahig. Ang kanyang mga mata ay nanlaki sa gulat at pananabik. Hindi sila nagsalita. Sa halip, isa, isang itinaas ng mga bata ang mga manikang leon na kanilang dala-dala. Ang mga ito ay hindi perpekto, may mga tahi na hindi pantay at mga bahaging medyo tabingi, ngunit bawat isa ay puno ng pagmamahal. Si Mahinay ang unang lumapit. Inabot niya ang kanyang leon kay Lira. Para sa inyo po, bulong niya, ang kanyang boses ay malinaw at matatag. Ginawa namin. Ang simpleng mga salitang iyon ang bumasag sa lahat ng pader na itinayo ni Lira sa paligid ng kanyang puso. Lumuhod siya at niyakap ang tatlong bata ng napakahigpit, habang ang mga luha na hindi na niya inaasahang tutulo pa ay malayang dumaloy sa kanyang mga pisngi. Nang mag, angat siya ng tingin, nakita niya si Armand na nakatayo sa kanyang harapan. Ang lalaking nagtaboy sa kanya ay wala na. Ang kaharap niya ngayon ay isang lalaking basag, ang kanyang mga mata ay puno ng pagsisising hindi kayang ilarawan ng mga salita. Hindi siya naghanap ng dahilan. Hindi siya nagpaliwanag. Tumingin lang siya sa mga mata ni Lira. Lira, sabi niya, ang kanyang boses ay garalgal at puno ng sakit. Patawarin mo ako. Patawarin mo kami. Pakiusap, umuwi ka na. Ang salitang umuwi ay hindi lang tumutukoy sa dila. Ito ay isang paanyaya pabalik sa isang pamilya. Tumingin si Lira sa apat na lalaki sa kanyang harapan, isang ama na natutong aminin ang kanyang pagkakamali, at tatlong bata na hindi sumuko sa paghahanap sa kanya. Alam niya na ang pagtakbo ay hindi na isang pagpipilian.
Ang tunay na paghilom ay hindi matatagpuan sa pag-iisa, kundi sa piling ng mga taong handang tumulong sa iyong buuin muli ang iyong sarili. Tumango siya. Isang simpleng tango na naglalaman ng pagpapatawad, pag-asa, at isang pangako ng isang bagong simula. Ang pagbabalik sa Villa Silencio ay ibang, iba. Sa pagpasok pa lang nila, ang dating mabigat na katahimikan ay napalitan ng sigla. Ang unang ginawa ng mga bata ay buksan ang lahat ng bintana, na parabang pinapapasok ang bagong hangin at itinataboy ang lahat ng alaala ng kalungkutan. Pinuksan nilang muli ang silid, panahian, at sa pagkakataong ito, si Armand na mismo ang tumulong sa kanila na tapusin ang mga parolang papel. Kinahapunan, habang ang araw ay dahan, dahang lumulubog at nagpipintas sa kalangitan ng kulay kahel at rosas, nagtipon silang lima sa hardin. Ang mga nalantang halaman ay unti, unti na nilang binubuhay muli. Hawak ng bawat isa ang isang parolang papel, bawat isa ay may nakasulat na bagong mensahe, hindi na lang para kay Ilara, kundi para sa lahat ng kanilang mga pangarap at pasasalamat. Sabay, sabay nilang pinalipad ang mga parol. Pinanood nila ang mga ito habang unti, unting umaakyat sa langit, mga munting bituin ng pag-asa sa papalapit na takip, silin. Si Mahinay ay daldal ng daldal, ikinukwento ang bawat detalye ng kanilang paglalakbay. Si Maliksi ay malakas na tumatawa sa isang biro ng kanyang kuya. At si Makisig, sa isang kilos na nagsasabi ng lahat, ay mahigpit na nakahawak sa kamay ng kanyang ama. Nilapitan ni Arman si Lira. Dahan, dahan niyang ipinulupot ang kanyang mga braso sa baywang nito at magkasama nilang pinanood ang huling sinag ng araw. Ang tatlong bata ay lumapit at yumakap sa kanilang dalawa, bumubuo ng isang perpektong bilog ng pagmamahalan. Ang Villa Silencio ay hindi na isang bahay ng katahimikan. Ang mga pader nito, na dating sumisigaw sa sakit, ay ngayon ay umaalingawngaw sa tawanan. Ang hardin, na dating tigang, ay ngayon ay isang lugar ng mga bagong yusbong. At ang pamilyang minsay nawasak ng trahedya at kasinungalingan ay muling nabuo, hindi sa pamamagitan ng dugo lamang, kundi sa pamamagitan ng mga pusong piniling magpatawad, magtiwala, at magmahal muli. Ito na ang kanilang tahanan.